Gusto lang natin sagutin yung kampanya namin or isa sa plataforma ko para sa pagtakbo sa Senado, yung usapin ng wage increase. Unang-una po, gusto ko lang banggitin, nasanay kasi tayong mga manggagawa na barya-barya lang yung dagdag na sahod na nakukuha natin. Kaya may ibang nagsasabi, very positive naman, mas marami nagsasabi na gusto talaga namin yung 1,200 pesos kada araw dahil yan ang aktwal na pangangailangan ng bawat pamilya. Paano mangyayari yan? Okay, no? Dahil wala namang ibang magdadala ng interes ng mga manggagawa kung hindi ang isang Jerome Adonis sa Senado. Kapag tayo ay pinalad na maging senador, ang unang-unang step po na gagawin natin, magpa-file tayo ng bill para gawing batas ang 1,200 pesos. So gusto ko lang banggitin sa inyo, magpa-file tayo ng bill sa legislation na marami dyan na mga senador ay tututol. Dahil maraming senador ay negosyante, landlord, o kung hindi man ay magbabayad ng utang sa malalaking kumpanya na sumuporta sa kanila. Okay? Kung gayon, kaya kailangan po para maging ganap na batas ang 1,200 pesos na dagdag sahod sa lahat ng mga manggagawa sa buong bansa, kailangan po na mayroong nagpapatuloy na kilusan ng manggagawa sa outside the Senate. So, ibig sabihin po, mass movement ang ibig kong sabihin. Hindi po makakayanan ng ilang mga senador lang na iisabatas ang 1,200 pesos kung wala pong malakas na suporta sa mga manggagawang Pilipino. Tandaan po natin, bibigyan ko kayo ng isang example. Panahon po ni Cory ng 1989, nagtulak na dagdag na 30 pesos ang mga manggagawa, no? Pero patuloy na nagmatigas dito ang administrasyon ni Cory dahil ang sabi, malulugi, magsasara ang mga kumpanya. So ang ginawa ng mga manggagawa, pinangunahan ang maraming strike, maraming protesta, no? At sinuportahan ng iba't ibang sektor, sinuportahan ng taong bayan. In short, ibinigay po ay 25 pesos. Kaya, ibig sabihin po, kayang-kayang ibigay kung gugustuhin. Kailangan lang natin i-pressure ang gobyerno. So, kung ngayon po, ang tanong, kaya ba natin isabatas ang 1,200? Kayang-kaya, basta may suporta ang mga manggagawa at ang taong bayan.